So yun guys, tignan natin kung kakayanin ba niya yung twelve, twenty-four hours na maging malamig yung tubig niya. Kahit hindi na buo-buo yung ice. Kahit matunaw na basta yung tubig na malamig guys. So tignan natin. Tapos pagkatapos nun, tignan natin yung mainit kung magtatagal ng twelve hours. So yun lang. Hintayin natin guys. Sheesh.
So what's up guys, for today's video is mag-unbox na naman tayo ng parcel. So mayroon na naman tayong dumating na deliver pala to ng Flash Express guys. So nabili nga po natin to sa TikTok. Then nabudol na rin ako syempre kasi bumili na rin yung kasamahan namin sa Holland. So bumili na rin ako ng sa akin guys. So bale, nabuksan ko na nga pala yung sa kanya. Then papakita ko na lang kung ano yung kulay sa kanya. Pero ito yung unbox natin guys, yung sa akin mismo. So huwag na natin to patagalin, unbox na natin to. Let's go! So, ayun guys. Bale, bubuksan na natin siya. Huwag na natin to patagalin. Tara. Para makita natin guys kung ano yung in-order ko is, eto nga po wala is uh, Ric, uh, Ric, yung Mister Ric na tumbler guys, yung twenty-four hours and cold, twelve hours hot.
Wow.
So, tignan natin kung legit yun. Tapos mamaya, lalagyan natin siya ng ice, tapos bibila, lalagyan natin siya ng oras kung talaga bang twenty-four hours yung yung pagiging malamig niya, di ba? So, tapos pagkatapos ng, uh, susubukan din natin yung hot kung twelve hours yung itatagal. So, eto nga pala guys, ang kulay na nabili ko is ultraviolet. At ito ang yung balik, parang baliktad na R, Ric.
Wow.
Ric Creative Life. Ric Creative Life. So, ito guys, Fantasy Series. Yan. Mister Ric Tumbler. So, ito na nga pala guys. forty ounce, one point one eight liters. Um, double wall insulated stainless steel. So, ayun. Tapos, itong cold, cold for twenty-four hours. So, testingin natin yan mamaya. Saka yung hot niya, twelve hours. So, meron siyang leak-proof liquid. Great for the office guys kapag dinadala natin to sa mga trabaho, ganun. Saka, help reduce plastic waste. O, di ba? Sa bili ka na bili ng tubig, lagyan mo na lang to. Wala ka na itatapon. Di ba? So, yun nga guys, double wall insulated. Tapos ito yung mga F B page siguro nila to, F B page, Instagram, TikTok. Tapos pwede nyo silang tawagan, WhatsApp. Tapos Q R code nila guys, kung gusto nyo umorder. Pero kung gusto nyo naman umorder nito, lalagay ko na lang sa link yung ano, yung sa yung link sa comment section guys. Ito, buksan na natin yung laman. So, Let's unbox this. Ayun guys, may ano siya. May free bag na kulay gray.
Wow.
Para siyang see-through. At may nakalagay dito guys, Mister Ric Lifestyle. Mister Ric Lifestyle. So bali yung basket niya is for goods, parang kasya, kasya dalawa na tumbler. So ito na guys yung laman. Oh, naka-bubble wrap pa siya sa loob. Yan. Kasi ito na siya mismo. Wow. Ang ganda. Anti-scratch daw to guys, pero may nabibili pa atang Mister Ric na yung nilalagay dito sa ano, sa labas. Pang safe na parang foam lang, parang pang foam niya na pang cover. So ito nga pala guys, meron na siyang ano ba tawag? Ay, meron na siyang silicone sa baba. So natatanggal din to guys, ayan. Ito yung silicone niya. Tapos ito yung sa baba. Dito nakalagay kung ilang liter siya. Bale one liter and eighteen, one point eight liters. one point one eight liters pala. <laughs> Pasensya na guys. Tapos dito may nakalagay Creative Life. Tapos ito, may silicone din siya dito sa ano, sa takip. Tapos dito may nabubuksan din siya guys. Ayan. Tapos hawakan. Tapos dito makikita nyo yung sa loob. Talagang double wall guys, makapal. Oh. Nung kita nyo guys ha. Bale, ito na yung ultraviolet na para sa atin guys. Saka meron siyang tag Fantasy. Rick, Mister Ric Fantasy, Creative Life. Created just for you. Wow. Quality, affordable, and contemporary. So, yun guys, maganda to. So, kung gusto niyo itong bumili guys, uh, lalagay ko sa comment section yung link ng TikTok kung saan ko to nabili. So, ang gagawin natin ngayon is tetestingin natin kung talaga bang magtatagal yung ice. So, huwag na natin ito patagalin. Tara, testingin natin to. Let's go! Kung pala, pala natin testingin guys, is ito pala yung in-order ng kasama namin sa Holland na si Auntie Bising, yung palayo niya para sa amin. So, bali ang pangalan niya is Anita Retondo. So, shoutout sa iyo Auntie Anita. Bali, shoutout kita po kasi umorder ka dahil nabudol na rin ako kasi bumili na rin ako ng sa. So, bali, bali, dalawa yung dumating guys. Tig isa namin. Sheesh. Isang Sakura, Sakura Pink at isang Ultraviolet. Ganda guys. Sana maging ano siya sa twenty-four hours cold. So, tetestingin na natin to. Tara. Samahan niyo ako.
So, ice.
Malalaki yung ice natin guys. Tignan natin kung magiging twenty-four hours siya sa cold. So, lagyan na lang natin siya ng konting tubig siguro mamaya. Pupunuin natin siya guys. Para ano, makita natin kung totoo bang ano siya, twenty-four hours. So, yun guys. Siguro manu-, matutubig to, pero titignan na lang natin yung ano. Siguro hindi sa matutunaw yung ice, pero yung lamig siguro, di ba? Sakali matunaw yung ice, pero yung lamig, okay lang. Kahit mat-, di matunaw na yung ice guys. Basta yung lamig ng tubig, magtagal. Ganun lang naman eh. Ayun guys. Ayos na yan. So, lagyan na lang natin yan ng tubig. And guys, meron na siyang ice. So, antayin na lang natin siya na magtagal. Una pa lang ng hapon guys. So, tignan natin ulit mamaya mga magpa five kung meron pa rin. No? Tignan natin hanggang bukas kung malamig pa rin yung tubig niya o hindi na. So, yun lang guys. Sana maging effective to at maging maganda. So, sheesh! So, what's up guys? Dito na tayo sa bahay. Then, time check, anong oras na tayo?
seven forty.
seven forty na guys. Tas nag-time check tayo kanina kung anong oras natin nilagyan ng ice. Anong oras ko nilagyan kanina guys is twelve forty, eh twelve thirty P M.
seven forty P M.
Tapos ngayon is seven forty na. So bali ilang oras na.
seven forty.
Bali pabukas natin sa asawa ko. Buksan mo kung ano, para makita natin kung marami pa siyang ice. Then ilang oras na rin yung nakakalipas guys. So ayun guys. Oh. Kita nyo yan? Di pa kami nag, di pa ako nagdadagdag guys kasi kakauwi ko lang.
Wow.
So ayun, alos ilang oras na yun? twelve, four, what, twelve thirty. Nag one thirty, two thirty, three thirty, four thirty, five thirty, six thirty, seven thirty guys. seven hours na pero ganyan pa ganyan pa siya.
Wow.
So tignan natin bukas guys ng umaga ng mga seven A M kung ganito pa rin siya. So ayun guys. So ayun guys, titignan natin ulit siya bukas mga boss idol. Kung may magbabago na naman. Din talaga apakaganda oh. So ayan guys yung closer look niya sa loob. As in, umuusok-usok pa oh. Dahil sa yelo. Halos di pa natunaw guys. Konti lang. Ang init pa ng panahon guys. So apakaganda talaga nito. Kaya kung gusto niyo bumili kay Mister Ric Tumbler, napaka-solid guys. Mura na, napakasulit-sulit pa. Yun lang, sheesh.
So, what's up mga boss? Good morning sa inyo, what's up mga boss idol. So, maaga na din. It's time for time check guys, seven thirty-three na ng umaga. August nineteen. So, i-check na natin to guys. Has kagigising ko lang din, naisip ko kaagad na tignan.
Gusto ko agad tignan guys kung meron pa ba siyang ice. Kasi ilang oras na lang. Mag twenty-four hours na siya guys. So bali seven thirty, eight thirty, nine thirty, ten thirty, eleven thirty. five hours na lang guys. twenty-four hours. And eto na siya yung week natin. Then tignan natin kung meron pa rin yung lamig. Guys, may dinig pa ako. <laughs> So, the moment of truth. Ay, hindi pa to the moment of truth. Mamayang alas dose pa yun guys. <laughs> So, eto na muna siya. Kita nyo yan? Kita nyo yan?
Wow.
Kita nyo ba yan? <laughs> Guys, legit. Oh, legit. Pakaganda guys. Oh. Kita nyo yan? Buong buo pa yung ice. Oh. Malamig pa. May tubig din to guys ha. Oh. May tubig yan oh. Kung akala nyo wala, maganda talaga to guys. Baka legit. Kaya kung ako sa inyo, binibili nyo na to.
Time check. Oras na twelve ten P M. Ilang oras na lang para mag twenty-four hours. Siya guys. Oh, yung ice pa.
May ice pa siya.
What's up guys? It's already twenty-four hours na siyang mahigit. one o'clock na. twelve fifty-nine. So, tignan natin guys kung tumagal ba siya ng twenty-four hours. So, oy, meron pa. Parang meron talaga guys. Parang legit na legit ba talaga siya? So, the moment of truth guys. Hey! And totoong totoo siya guys na tumatagal siya ng twenty-four hours cold in one day. So, Mister Rick, ano siya guys, uh,
Wow.
suggestible, recommendable na bilhin, lalo sa mga nagtatrabaho na gusto malamig lagi yung tubig guys. Kailangan nyo to. Kailangan nyo to guys. So, wag nyo sabihin hindi nyo kailangan, kailangan nyo to. Lalo sa mga riders na nagde-deliver, pwede rin sa inyo to guys. Kasi naranasan ko rin maging delivery rider ng mga ilang linggo lang syempre. Pero at least, ngayon, kakailangan ninyo to. Huwag nyo sabihin hindi nyo kailangan, kailangan nyo to. Bilhin nyo na. Link sa comment section kung saan nyo mabibili.